Pinagalitan ako ng tito ko na si Boy Ubo. Simula kasi nung nag-aquarium ako, kinuha ko yung mga gamit niya na walang paalam. Akala ko kasi hindi na niya to gagamitin. Hindi daw ako marunong mag-alaga ng isda. Mali-mali daw ang ginawa ko kaya pinapalis na siya sa akin yung aquarium ko. Kaya naman isang umaga, binigyan niya ako ng isang malaking container. Sabi niya sa akin, huwag ka na mag-aquarium, dito ka na lang mag-alaga ng isda. <coughs> Hindi daw kasi ako mapakali kung ano-ano daw mga pinagbibili ko at kung ano-ano daw mga pinaglalagay ko sa aquarium ko. Itong halaman nga lang daw ang pinakamatinong nabili ko sa lahat. Bumili pa kasi ako ng tagi isang libong filter. Bumili rin ako ng three in one oxygen aerator. Hindi ko naman daw pala kailangan na yun. Itong halaman nga lang ay binigay sa akin ni Boy Ubo. Kasi ito lang naman daw talaga kailangan ng isda ko. Kaya naman nalagay ko na sa container at lalagyan ko na ng tubig. Dahil itong container na ang bagong lilipatan ng isda ko. Habang naglalagay ako ng tubig ay nililinis ko na rin. Dati na rin naman talaga ako nag-alaga ng isda sa container. Yung pag-aalaga ng isda sa aquarium ay first time ko lang yun. Saka gustuhan ko ang mapaganda, bumili ako ng filter at saka ng aerator. Binili ko yun kasi akala ko yun yung mga basic needs. Pero hindi na naman pala lahat ay kailangan na yun. Dahil kasi doon ay napahamak yung ibang isda ko. Pagkapuno nga ng tubig, eto nga naglagay na ako ng asin sa tubig. Hindi ko pa one hundred percent sure pero pakitama na lang ako kung mali. Paglalagay kasi ng asin sa tubig ng isda ay nakakatulong para madedo nito yung mga bacteria o yung mga fungi. May nakita nga pala akong bote para sa mga isda. Aquacare Water Conditioner. Nakita ko na ginagamit ito ng tito ko kaya ginamit ko na rin. Iiwanan muna natin to ng three hours para mag-cycle. Kaya habang hinihintay ko mag three hours, kinuha ko na nga pala yung isda ko dito sa aquarium. Ang isda ko nga pala dito ay dalawang Molly Sunkist at tatlong P K B M. Pero yung tatlong Molly Sunkist lang ang kinuha ko dahil ito lang yung pure. Kasi yung trio na P K B M, hindi naman pala yung P K B M, P K M lang. Dahil yung Molly Sunkist lang ang kukunin ko. Siyempre, a family that stays together, stays together. Yung Molly Sunkist ko nga pala ay meron pa limang fry. Hindi ko nga lang sila masyadong makita dahil lagi silang nagtatago sa mga ilalim ng mga bato. After thirty minutes na paghahanap, nakuha ko na nga din sila. Dati nga pala yung fifteen pieces pero ngayon limang piraso na lang kasi nahigop ng filter yung ibang piraso. Pagkatapos nga pala silang ilagay sa plastic, eto na nga, i-acclimate na natin sila. Para makasigurado ako kung dati thirty minutes ko lang silang ina-acclimate, ngayon i-acclimate ko sila ng two hours. Sinobrahan ko pa nga ay after two hours and thirty minutes, eto na nga, papakalapasan ko na sila. Una ko nga palang pinakalpasan, itong si Ping tsaka si Pong. Kung mapapansin nyo, hindi ko sila pinapwersa na lumabas, hinahayaan ko silang magkusa. Hinahayaan ko silang makaramdam at mag-observe. At sa tingin ko naman, chill lang sila at mukhang hindi naman sila na water shock. Sumunod naman itong limang fry. Medyo nangangamba nga ako sa kanila kasi maliliit pa sila. Pero sa nakikita ko ay parang okay naman sila. Hindi nga sila yung natataranta o yung nagpupumiglas para makalabas. Kung makikita nyo, dahan-dahan din sila lumabas ng plastic. At mukhang okay naman silang lahat. Sobrang kalma nga lang nilang lumangoy eh. At sobrang natatawa nga ako dito kay Ping at kay Pong. Kakalipat lang ng bahay, gusto agad magbinyag. Naglalabing-labing na agad sa bagay, wala na nakakita sa kanila, silang dalawa na lang. Magkatalikuran lang pala tong container at saka tong aquarium ko. Bago ko pa makakalimutan, buti nakita ko tong water lily na natira pa. Kinuha ko na nga din pala to kasi binili ko nga pala to ng thirty pesos. Sobrang rare sa amin nito kasi hindi na kami makakita kung saan meron. At saka sobrang putik na ng dagat sa amin, wala na makapunta. At dahil wala naman akong aerator at saka filter, kailangan kailangan ko ng maraming water plant. Kapag pinagmamasdan ko nga sila, ay nakakawala ng stress. Kung dati daw sa aquarium, hindi sila mapakali, ang likot-likot na lang lumangoy. Pero ngayon dito, chill lang sila, sama-sama. Wala silang kinatatakutan para magtago sa ilalim ng bato. At saka kung kakainin man sila ng dalawang to, siguro dapat 'di ba kanina pa. Pero hindi, marurunong dito mga fry na to. Alam nila hindi sila kakainin kaya hindi sila nagtatago. Guys, grabe ang sarap na ng pagmasdan. O siya, sa ngayon yan lang muna. Thanks for watching. Bye-bye! Yeah!